Dating Magdalo soldier, naging senador ng dalawang termino at ngayon itinuturo si former Senator Antonio Sonny Trillanes na isa sa nagbigay daan para humantong sa ngayoy nakadetining dating Pangulo na si Rodrigo Duterte sa International Criminal Court sa kasong murder sa ilalim ng krimen laban sa sangkatauhan kaugnay ng kanyang madugong giyera kontra droga. Noong araw na inaresto at inilipad sa The Hague, Netherlands si Duterte, itinuro ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte si Trillanes na, quote, siya ang nag-file at siya naman yung nagbibigay ng updates about sa ICC. Nasa pre-trial na ang kaso sa ICC. Pero ano nga ba talaga ang kinalaman ni Trillanes? At paano ito makakaapekto sa kanyang kandidatura sa pagka-mayor ng Caloocan? Makakausap natin ngayon sa NewsWatch Plus si former senator at candidate for Caloocan Mayor na si Antonio Sonny Trillanes IV. Thank you for joining us, Senator Trillanes.
Magandang hapon po sa inyo, Miss Loisa, at sa ating mga viewers.
Senator, your rise in politics was unusual and colorful. Nakilala po kayo bilang isa sa mga leader ng pag-aalsa laban kay Pangulong Gloria Macapagal Arroyo noong 2003, isang tenyente sa Navy kasama ang higit 200 batang sundalo. Tinawag kayong mga Magdalo soldiers na umukupa ng isang kilalang hotel sa Makati. Matapos ang 4 na taon nung mula sa paglilitis sa Makati Trial Court, nauwi ito sa isang bakbakan kasama ang ilang Magdalo officers sa loob ng isa pang hotel sa Makati din. Senador na kayo noon na nasa bilangguan at pinakabatang senador at that. And then of course, your exposés against then President Rodrigo Duterte, yun pong higit 2 billion pesos na bank account niya at yung kasong drug smuggling na isinampa nyo laban sa anak niyang si Pulong o Paolo Duterte. Senator, how would you leverage all these political milestones, for a lack of a better word, ano po, ay in your bid to become Caloocan Mayor? Paano nyo gustong matandaan ng ating mga kababayan, lalo na ng mga botante sa syudad?
I would like to believe that ang advocacy ko bilang laban sa korupsyon at ipinaglalaban ng karapatan ng mamamayan ay ganito rin ang maipagpapatuloy natin bilang alkalde ng Caloocan kung Tayo po ang pipiliin ng mga mamamayan ng Caloocan. So there is consistency or for that matter, an extension of those same advocacies.
Now, I ask about how you want to be remembered, ano po, because itong kandidatura nyo bilang mayor ng Caloocan is a battle against the Malapitan family na naghahari sa syudad mahigit isang dekada na. Sa huling survey na inilabas po ng social weather stations nitong weekend lang, ay 85% said they support Mayor Ayong Malapitan's re-election bid. You received 10% support. Now, a separate trust rating survey also by SWS released early in March showed positive 75% trust ratings for Malapitan, while negative 22 for former Senator Sonny Trillanes. I'm not sure, Senator, about the voter profile of Caloocan City, whether these are the Gen Zs, the millennials, or their parents or old folks who account for the majority of the Caloocan voters. Pero paano po ba natin makukumbinse ang mga Gen Z at millennials ng Caloocan na iboto kayo kung hindi po nila alam ang kasaysayan ng bayang ito at kung ano ang inyong pinaglaban nung inyong kabataan pa at kasing edad nila?
Historically, ang SWS, kahit kailan po akong tumatakbo, palagi sila nagmimintis. You can look this up, noong 2007 po, nung una akong tumakbo, base po sa kanilang huling survey a week or two before the elections, number 16 po ako sa kanila. Pero I ended up number 11, nabawasan pa ng boto dahil nga daya. So talagang there is something wrong with that survey. Ngayon, pagka nag-survey ka ho sa Caloocan, meron pong fear factor. In addition dun sa kanilang historical inaccuracy, ang ginagawa po kasi ngayon, nagpapaalam sila sa kapitan, tapos binabantayan kung saang bahay. Kaya yan po, skewed ang resulta ng kanilang survey. Kami po, meron po kaming internal surveys and the results are much tighter than what you said. Sa ngayon po, ang huling survey po namin, nasa 45% po ako, 52% po si Along Malapitan, meron pong tatlong undecided. Ito po ay end of January namin kinonduct yung survey na yan. At nanggaling po ako sa 8% last year, 8%. We feel confident that at some point, eh, malalagpasan na po namin yung kalaban.
So it is a tight race between you and the incumbent Mayor Malapitan based on the survey that you have conducted yourself. Marami po ang inyong nagawa nung inyong kabataan pa at ang yun nga lang, marami sa mga kabataan, kung sila ang mga botante, ay hindi po naaalala ito. Paano nga po ba natin sila makukumbinse na iba naman ang pwedeng mamuno sa Caloocan at ito po ang inyong record?
Yung history ko po, ano, sabi nyo nga, eh, medyo ano yan, colorful at depende yan kung anong lente ang tumitingin. Minsan that can be a positive, for others it can be a negative. So ako po, I just focus on my track record as a legislator, as a soldier, yung aking mga ginawa sa bayan at itong mga batas na naipasa ko. Tapos itong mga plano namin gagawin sa Caloocan, which is more important as far as the constituents are concerned. Kasi iba yung national issues sa kanila, importante din yon. Pero iba yung gut issues. Ito yung mga problemang kinakaharap nila pang araw-araw. So yun ang tanong, ano bang gagawin mo dito sa mga specific problems that they are encountering? So yun na ngayon, naihahambing nila yung programa namin dun sa lack of program dun sa kabila. Mavi-visualize na nila kung anong magiging itsura ng Caloocan kung ano po, Team Trillanes po ang kanilang pipiliin.
At Batang Caloocan na katulad nila.
Yes, ma'am. So ako po, I was born and raised in Caloocan. Talagang ano yan, nakita ko kung paano nagbago ang anyo ng Caloocan kasi nung kabataan ko pa nung 70s, early 80s, eh nagbibisikleta kami nun sa mga bukid area, no? Literally, yung mga pilapil, may mga kalabaw dyan, may mga ano dyan, rice fields, ano?
<laughs> May bukid pa ho nun. <laughs>
Nung panahon eh.
Opo, ganun po no, ang inyong dekada. May bukid pa ang Caloocan.
Yes.
Opo. Ngayon po, yun po yung inyong strategy, no?
Yeah, opo, opo.
Pero paano kaya yung mga DDS o yung loyal kay Duterte na kumbaga inyong binangga bago siya maging presidente, ano po ang sasabihin nyo sa kanila?
Alam niyo po, Miss Loisa, you would be surprised na karamihan po ng mga local leaders namin, mga barangay leaders namin ay maka-Duterte. Yung iba nga sa kanila nag-iyakan nung nahuli si Duterte.
Pero somehow nasa-separate nila yung national with the local issues. They're sticking it out with me kasi nakikita nila yung pag-asa ng pagbabagong buhay nung kanilang pamilya dito sa lungsod, yung malulunasan yung mga iba't ibang problemang ilang taon na na napapabayaan.
Pero last week po ay Vice President Sara Duterte specifically cited your name days after her father was arrested and flown to The Hague for pre-trial by the ICC. The Vice President says, gawa-gawa lang ni Trillanes. Direct quote po. At yung mga supposedly victims of the drug war ay peke lamang. Last year, mid-2024, you were quoted as saying that the ICC has talked to over 50 police officials in relation to its investigation into Duterte's drug war. You had that intel or information that other politicians had no access to. Was there an instance you also had a direct contact with the ICC, even via email, chat, or phone call? And if any, up to what extent will be your involvement in the ICC trial?
Ganito po, being technically the first to file a communication sa ICC, meron po kaming ugnayan na diretso with the ICC. Over the years, mga testigo po, kami po ang nagpapasa sa kanila, mga ebidensya. Kaya yun po ang engagement. Ngayon, hindi naman pwedeng gawa-gawa lang ito kasi alam nyo, tayong lahat ay saksing buhay dun sa nangyari nung panahon ng mga Duterte. Nakikita natin yan, yung mga patayan every day. Nababalita po yan ng mainstream media at tayo po mismo, nakikita natin sa streets. Alam ng mga Pilipino na nangyari yung patayan. Hindi po ipinagkakaila yan. Kahit si Duterte mismo, inaamin niya eh, na siya nagpapatay, siya ho nag-utos.
So, for the record, Senator Trillanes, you had direct engagement with the ICC in relation to its investigation into the Duterte drug war.
Yes, kasi nga sabi ko nga, yung ilang testigo, no, ilang key witnesses na hawak ngayon ng ICC, eh kami po yung nag-facilitate na para makuha po nila yon. At in fact, ang Office of the Prosecutor, meron silang open line doon sa mga gustong mag-testigo para dito sa kaso na ito. Kwan po yun. It's an open line directly to them.
Open line. And you did that in what capacity? As a former senator and also as a professor at the University of the Philippines?
Ginawa ko po yan in my capacity as a citizen of the Republic of the Philippines. Ito po, nung tayo po ay miyembro pa, ako po ay senador noon, isa tayo sa nag-ratify. So when I was still a member of the Senate, I did everything in my capacity as a member of the opposition dito sa ating system of checks and balances na ating demokrasya. Nung wala na talaga tayong matakbuhan ng mga panahon na yon, talagang doon na lang po natin dinala. Tapos iyan, taon na nakalipas, nung natapos na ang aking tungkulin bilang senador, as a citizen of the Republic, tuloy-tuloy pa rin yung aking engagement with them kasi ang hinahabol po natin dito ay yung hustisya para sa mga namatayan at yung accountability ng isang public official.
What will be your involvement in the ICC trial, in September when the evidence will be presented, setting in motion the trial?
As a witness, palagay ko hindi naman po ako kakailanganin as a witness. Pero kung if I would be needed to attest to the veracity of certain facts or documents, then I'm ready to be summoned. Ano? Pero tutuloy-tuloy po natin yung ugnayan natin sa kanila para siguradong mahantong ito sa isang conviction.
Yes, Senator, your credentials are impressive. I've done my homework. Cum laude in PMA with degree in naval engineering, several experiences in actual combat, and then the mutiny, and you still maintain that wide network of intel. Now, was there a point that you wanted to return to the Navy? Ano po ang mensahe ninyo sa mga kabataan at sa mga gustong maging sundalo?
Oh, doon po sa mga kabataan po na nagnanais pumasok sa kasundaluhan ay ini-encourage po natin ito because it's an act of patriotism at pero kailangan nakita po nila na at tanggapin nila na may kaakibat ito na responsibilidad kasi ang duty sa ating bansa ay isang 24/7 job, ano, and obligation.
I could sense your passion, how intense you are, your love for country. And was there a point in your life when you wanted to go back to the Navy?
Nung tayo po ay nagrebelde noong 2003, alam po namin na It's a taboo, no, yung ginawa po namin. Kaya talagang we were prepared to leave the service kasi mahirap nang ibalik sa dati yung naging sitwasyon namin. Kaya tinanggap namin na at the expense of our careers, eh, kailangan lang namin mailabas yung mga problema ng kasundaluhan at problema ng bayan sa ating mamamayan at sila na po ang huhusga kung ano pong gagawin nila. But andoon po yung longing to serve the country, and that's exactly what led us to join Philippine politics para tayo po ay magpatuloy ng ating serbisyo sa bayan. Ganun po yun.
I could clearly see that as senator from your younger days till now. Now, ngayon po, sa tuwing may major political shift sa ating bansa, inuungkat madalas ang kudeta. Kayo na rin po mismo ang namulat at nakaranas nito bilang miyembro ng Sandatahang Lakas mula nang kayo'y kadete sa PMA hanggang sa kayo'y naging senador. Ano po ba ang basa ninyo sa armed forces ngayong tila may pagkakahati ang ilan nating mga kababayan sa pagkaaresto ng dating Pangulong Duterte?
Minomonitor po namin closely yung chatter o yung mga alingawngaw sa barracks at even sa mga chat groups ng iba't ibang PMA classes or iba't ibang military organizations. Tinitignan natin. Admittedly, maraming mga naglalabas ng sentimiento o kalungkutan o simpatya para kay Duterte. Pero tinitignan naman natin, galing nga dun sa pinanggalingan ko noon, wala pa tayo, hindi pa tayo humahantong dun sa punto na meron na nare-recruit for a destabilization effort or military intervention. Hanggang ngayon nandoon pa lang sa socialization phase. Kasi may mga phases yan eh, yung mga nagpaplanong magkaroon ng military intervention or coup d'etat.
Opo.
So may socialization phase, may recruitment phase, may organization phase, then yung execution phase. Ito na yung mobilization. Sa ngayon, yung socialization phase kasi ito yung namumulso kayo kung sino yung may mga galit. Ano? Tapos, ang next niyan, yung mga may malalim yung sentimento, yan naman na yung nire-recruit. May mga nag-a-attempt mag-recruit pero wala namang sumasali kasi nakikita ko yung difference eh.
Dun sa panahon namin, mas malalim yung kausa, yung ipinaglalaban. That time, hindi lang yung military corruption, kundi yung state-sponsored na terrorism, na yung mga kasama namin na sundalo at opisyal ay inuutusan na pumatay ng mga sibilyan at ang sinisisi nun was yung MILF. Tapos ang purpose nito was just to access yung mga pondo. At marami ho na sumabog noon. Sumabog yung Davao Airport, Cotabato Airport, yung Sasa Wharf, may mga moskeng hinagisan ng granada at yun na nga yung isang kasama namin na opisyal ang nautusan na maghagis ng granada sa isang mosque para mag-trigger nga ng parang jihad. So we were being asked to kill civilians. Yun ang hindi namin kinaya at kaya nagrebelde kami at iprinesenta namin yun sa mamamayan. Sa madaling salita, malalim yung kausa. Ngayon kasi, kung magjo-join ka ng coup or any military intervention, parang ano lang ito eh, this is out of your loyalty to somebody like Duterte. Masyadong personalistic or hindi malalim ang ipinaglalaban mo. Kaya mukhang ganon ang nangyayari. Kaya kahit marami nagsesentimiento in favor of Duterte, pero walang sumasama sa any organized activity to topple the existing authorities.
Thank you for enlightening us again. I mean, going back in history as to what happened in 2003 during the Oakwood Mutiny. That's a really refreshing insight as to what happened. Now, did I hear you right, Senator, when you said na may nagre-recruit pero walang sumasali? The recruitment is coming from what quarters?
Yung mga retiradong general na kaalyado ni Duterte. Sila po yung mga nagre-recruit, nag-invite ng mga meetings, yan, with active officers.
Now, I ask you about the coup rumors because I know how deep your intel is and how deep your network is. Now, that's Senator Trillanes discounting or downplaying coup rumors. Is there anything I might have missed out, Senator, on that you wanted to share?
Okay, let me just clarify. While we're not downplaying anything, we're just stating a fact that hindi pa to lumalalim, hindi pa to lumalaki into a more serious stage of itong mga military intervention. But we cannot be complacent kasi mabilis lang po yan, mabilis lang. Any political crisis can trigger a military intervention almost overnight. We have seen that during the EDSA DOS phenomenon. Walang nagre-recruit, pero because of that second envelope political crisis, yung buong leadership ng AFP ang nag-withdraw ng support. So it can be as instantaneous as that.
Right, learning from history. Thank you so much, former Senator Antonio Sonny Trillanes. Thank you for your time.
Salamat po.
Sama-sama tayong magbantay at maging mapanuri sa darating na halalan. Tiyakin ding tama at hindi maling impormasyon ang ating pinanghahawakan dahil ang ating boto sagrado at kayang magpabago sa magiging takbo ng buhay ng mga Pilipino. Join our conversations at NewsWatch Plus PH, #VoteWatch or #Eleksyon2025. Ako si Lois Calderon.